Hello guys! Hello, hello! Maagang pasok ni Mama Tess. Dito na tayo sa gate. Ayan o, tingnan nyo. Ang daming lumalabas. Maaga yung pasok ko ngayon kasi may gagawin yata. Pipintura daw sila ng mga makina kaya maaga kaming pinapasok. Labasan na yung mga night shift.
Ay, mahirapan na.
Baka sa budget mo, mahirapan ka.
Ano yan? Pagka may karamdaman, tapos
Veterinaryo.
Limitado pa yung binibigay na sir, dapat lagi may allowance yan.
Nagpo-formation ang mga guard. Ang galing, ganda nila. Ganyan po kapag labasan dito. Kapag uwian na yung mga night shift pag umaga. Mga six to six ang shift nila. Ayan, ang dami nila. Ayan. Dito lang muna ako sa park. Saglit lang, maaga pa. Kita ko lang sa inyo yung mga madlang people. <laughs> Bye! Thank you so much for watching. See you sa next video.